Ay hindi ho ako. Tari oh, ang tatay. Ay.
Ay, wag ninyo yung panguling.
Yo.
At ay pagbibili ko sa kayo walang pira.
Yo, lagot kayo.
Ay, ang ninyo kaya dragon fruit ang aking pangunay.
Yo.
At ako'y pagbibili. Baba kayo dyan, baba!
Yan eh. Ya, baba.
Baba!
Yan ho, tayo ipupunta ho sa tatay at yayagin ho natin mga rambutan ay. Kita nyo ka ang rambutan din sa amin ng tabing bahay. Ang pagsalalago ho, ang dami na hong bunga. Ay, tawarin ho kung mga ano eh. Kung maging mapulang-pulang iyon, ay, pangunguhanin na ho namin. Ba, tatay.
Aw.
Ano kang gagawin niyo diyan sa sako?
Ay, kamaingay.
Maingay?
Ako'y mangunguha ng rambutan.
Ba, ay saan?
Ayun, tamang daming hinog.
Yun, yun daan?
Oo.
Oo. Ikitang-kita ko ay, kadaming iyong hinog na iyaw.
Uh, huwag kang maingay.
Oo. Huwag maingay. Ay kay di yung kaingay-ingay ba?
Makabuyang. Mina-order.
<laughs> Na-order?
Mina-order sa akin.
Oo.
Ay, kaguyang.
Ayun ay sa lula eh.
Ay, huwag kang nga maingay. Kaguyam ay.
May lagot kay doon. Ayun ay naka-reserve not.
Tara.
Ipagbibili yun ako.
Uunahan ko na.
Una ni na.
Oo.
Siya klaseng masarap yun. Ay ako'y nag...
At uh, gawa ng walang load ang cellphone ko.
Ba, walang load.
At T V.
Oo.
Ay di kukuha ko mga limang kilo sa singkwenta, two fifty.
Oo.
Oo nga, aba. Oo nga, two fifty.
Oh, ay ayos na yan.
Ayos na. Isang daan sa cellphone.
Ay siya.
Isang daan sa kawan. May singkwenta pa ako.
Klaseng matamis eh. Ako'y takam na takam na eh. Nagkapili-pilipit na nga aking pagsasalita din eh. Oo.
Ay, matamis sa dyan.
Ay, sa kaya akit diyan?
Aray. Aray, din sa bubong na aray.
Ah, ayos siya.
Huwag ka maingay.
Sige. Tawarin ng aray. Ah, ah. Baba. Isa dyan mga pangwala ngayon ng rambutan. Sus ko po. Ah, ah.
Huwag ka ngang maingay.
Huwag maingay kay kalampagan na diyan. Ah, ah. Yan. O, hindi yung makalakad sa inyo ng ayos eh. Ah, ay, ay, tinatahulan na kayo ng asaw. Oo. Tawarin yan dala ninyong yan. May timba na may sako pa.
Oo.
Lagot kayo. Anong matamais? Ha? Oo, matamais.
Hmm.
Ay siya kayo. Pagkay tuklapay na na.
Hmm.
Masarap. No, tapon doon ng balat para wala nakakita.
Huwag ka maingay.
Pingaw nga ang isa.
Oy! Ano ka rin yung trabaho yan?
Yo.
Ay, may galing nyo yan pinangunguha. Ay, ay aking pagbibili.
Yo. Lagot kayo.
Aba!
Ay hindi ho ako. Tari oh, ang tatay ay.
Ay, wag ninyo yung panguling.
Yo.
At ay pagbibili ko sa kayo walang pira.
Yo. Lagot kayo.
Ay, ang ninyo kaya dragon fruit ang aking pangunay.
Yo.
At ako'y pagbibili. Baba kayo dyan, baba!
Yan eh. Ya, baba.
Baba!
Nakuha lang naman ang pagkain ay.
Ay sabihin niyo.
Ay, ay, may dala kayong mga taro diyan at mga sakaw.
Yo.
Ano kaya?
Tara, tara.
Baba na kayo, baba!
Hmm. Yan.
Ya, baba na daw.
Kaingay mo eh.
Abay, ako pa ay may kasalanan. Ay ako nga ay niyakag nyo na lang eh.
Ay, talatanaw niyo dala!
Tawaray.
Aba! Ay, mga ganyan!
Sabi ko nga ho ay sa tatay. Ay, ang dalin lang ho ay tabo. At saka ho plangganita ay dalahoy sako ho ay tsaka ho ano.
Aba!
Timba.
Nang pa!
Ya.
At aking pagbibili!
Ah, pahingi na lang ako ng pagkain din eh.
Nakaw! Ay, tawanan naman ang mga anak na ari sa pong ari eh.
Talagang kawanaw, napaibiglaang.
Sa halip na ang dala ay tabo lang ay timba ho ay dala. Oh. Ay lagot kayo. Inyo daw dragon fruits ang pangunganay. Pwede nga at magkakulay lang. Oh.
Hmm, yeah.
E di yun ang ating ipagbibili.
Tara, ayos na.
Ay ayos na, ray sa akin.
Ay, ay ikaw, ikaw na may may baon ng isa, tama na yan.
Ay tama na nga, right.
Yan.
Pagbaba nyo yan, may garuti pa kayo ng wasting time.
Kaya bumaba na diyan.
Yo, ay siya.
At kay huwag ninyong pangulit kay pagbibili ko.
Ya. Ay bababa na't. Yari na naman kay Dian.
Oh, ay nakagayak pa naman ang tiyan.
Namura ho, ang tatay. Oo.
Nasa uli ko na.
Sa uling, tikay.